Assalamualaikum. Hi guys. Dito ako sa ilalim ng puno ng ano, ng langka, guys. Kukuha kami ng langka. Tingnan niyo, ang daming bunga. Ayan, nandun sa taas. Ayan, pati na rin doon. Wait lang, papakita. Ito, oh, may nakuha na kami. Ayan. Charan. Pupunta pa kami, guys. Doon kukuha kami ng ano, tingnan niyo yung bunga. Kukuha kami ng mangga. Ayan, pati ano, may bunga rin siya. Tingnan niyo, guys, oh, ang ano niya, ang baba ng ano. Okay guys, punta muna kami doon. Samahan niyo ako. Charan. May dala na akong ganito, guys, pang ano namin, pangkuha ng mangga. Ay, ano bang? <laughs> Tawang-tawa siya. Ay, siguro maano to. Try, try lang. Oh, ano ba? Tiya. Guys, adventure. Ah, makati siguro sa balat. Ay guys, tingnan niyo. Dito ako ngayon, ha. Malapit na kami. Ay, ito na, ito na ang ano ng mangga. Tingnan niyo. Wow. Tingnan niyo, guys. Wait lang, nakikita niyo ba? Ayan, tingnan niyo naman. Ayun, oh.
Oh, doon ka. Kunin mo doon.
Yan guys. Ganda. Pipitas ako ng mangga. Tignan niyo.
Ya, maun.
Ayun.
Ano pa?
Tingnan niyo. Ay, meron pa dito, dito, dito pa, guys. Ayan. Ayan. Ah. Ah. Ano pa pa yun? Ano pa? Yay! Apat na. Napitas. Yan pa, oh, isa pa. Yay. Ini kaya yan, Mami.
Ano pa? Ano pa? Ano pa silupin?
Guys, ito. Umuwi na kami. Ayan, may dala na akong langka, nakasilupin. Tapos yun naman ay yung mangga na nakuha namin. May napulot ako, guys, na hinog na mangga. Dalawa lang. Chay! Ang tamis niya. Pinulot lang namin. Okay guys, malapit na kami sa bahay. Thank you for watching. Bye! See you in my next video.